Pormal nang dinala sa Korte Suprema ang issue ng confidential funds. Ito ay matapos hiniling ng ilang petitioners sa pangunguna ng dating spokesperson ni dating Vice President Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez na pag-question sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Sa ilalim ng petisyon, pinadedeklara ang paglipat ng Office of the President ng C I F ng O V P noong twenty twenty-two bilang un- unconstitutional o labag sa saligang batas. Maliban kay Gutierrez, kasama rin sa petitioners ay sina dating COMELEC Chairman Augusto Lagman, dating Finance Undersecretary Cielo Magno, Chairperson ng Commission on Filipinos Overseas Imelda Nicolas, at iba pa. Sa ngayon, masyado pang maaga para sa posibleng impeachment o pagtanggal sa pwesto kay Vice President Sara Duterte dahil sa nasabing issue.